Hi guys, so nandito kami sa D C C. <laughs> Pakarte.
We're uh, roaming around to see the beauty City Center.
There <laughs> City Center. Ano? Alam mo, kape kami. Naikot na namin yung buong D C C. Wala pa rin kaming kape nakikita. <laughs> Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ni Roxanne. Ayan po sila.
Parang kailangan nyo ulit ng bagong bag.
<laughs> Sa Aldo. Sabi kasi ng isa dito, magva-vlog daw kami. Kasi, ano bang vlog yung gusto mo? Ikutin yung buong mall? <laughs>
Oh, ikot natin sila sa mall.
Eh, first time mo ba pumunta dito? Di ba hindi?
First time ko dito.
First time mong ikutin?
Oo.
Di, wow, yung mall dito.
Ako, lagi, lagi ang gana ko papunta doon sa kabila.
<laughs> Feeling ko nagtutour lang talaga tong tatlong.
Mag-iga dyan.
Oh, sige, umakyat ka na. <laughs> At kami ng Adventure Island. Oh my God! Ayan na siya. Hindi ko kayo mag-trip.
Ano luta?
Ay ka dito, sumama ka dito.
Five.
Iikot natin. Kung saan tayo. Hindi ko alam anong trip nila dito. Bakit nandito tayo? Maglalaro, Laser Island.
Meron ba yan?
Ayan. Ay, ang sayo mo ah.
Gusto mo tumakbo?
<laughs> Anong gagawin mo?
Puta, ayoko tumakbo.
Ano?
Mm, barilan.
Barilan.
Gusto mo magbarilan?
Barilan? Ma, kung ibang baril yan, okay lang sa akin.
Dali na magbaril.
<laughs> Anong babarilin?
Yung barilan ni Bakla kulay puti yung bala.
Oh.
<laughs>
Ano?
Fluid. <laughs>
Sa'yo galing.
Kape. Kape. Kape.
No. Mga lampayato.
Ito ata. Oh.
Ay, saan ba tayo mag... Ah,
Sabi.
Yes, guys, proceed.
Ay, ay.
ay, sorry. Okay, then what's next?
So, guys, uh, how you?
There's training? Training.
Yeah, it's a training is really quite hard.
Okay.
Then,
All girls. <laughs> Bye-bye. Ayan, ang kanya. Yeah!
good entrance. Okay, one.
Ready? Thanks so much.
You're welcome, guys.
Saan tayo?
Ah!
Ang lapit lang pala, no? Ilang points?
Pagod ako.
Parang ilan na ilang points ka?
I don't know. Paano? Wow! One ka.
Saan yung lapal mo?